nang ng China ng palitan ang Estados Unidos bilang pinakamakapangyariang bansa sa buong mundo. Isang malaking pagbabago ito mula sa pagiging isang napakahirap na bansa na paulit-ulit na kinukutya sa loob ng mahabang panahon. Pero mukhang ito ay hanggang kwento na lamang dahil sa isang pagkakamali at kakulangan kung saan malaki ang kontribusyon ng hiyografiya ng China para mapanatiling malakas at makapangyarihan. Noong Cold War, ang Estados Unidos at ang kapanalig nito ay nagkaroon ng malaking pagsubok sa kapatagan ng Europa na may lawak ng libu-libong milya mula sa baybayin ng Biscay France hanggang sa kabundukan ng Urals at silang kapatagan, ang Soviet Union at ang Warsaw Pact Allies. Ang Eastern European nation ay nanatiling nakadepensa sa Urals patungong Central Germany. Dito nila nahigitan at natalo ang US at ang mga kaalyansa nito. Kaya nagkaroon ng pagkakataon ang mga komunista. Nalakasan ang kanilang opensa sa kanluran at naisipan ng Washington na ang tanging paraan para mapigilan ang komunismo sa Europa ay sa pamamagitan ng paglungsan ng nuklear. Ngunit ito'y kapaligtaran na nangyari sa Asia. Noong naganap ang komunismo sa China noong 1949, dumating ang mga Amerikano at gumamit ng island chain strategy o ang tinatawag na rehas na pananako. Ito ay binuo para mapanatili at matatag na republika ang mga kaalyansa nito. Ang ideyang ito ay nagsimula kay John Foster Dulles noong 1951 na naging advisor ni President Truman at naging secretary ni President Eisenhower. Ang Island Chain Strategy ay may tatlong bahagi at hanggang sa ngayon ay nananatili pa rin ito. Ang unang bahagi o ang first chain ay matatagpuan sa kahabaan ng kapuluan ng Japan at aabot ito sa Taiwan, Pilipinas, Indonesia hanggang Malaka. Ang pangalawang bahagi ng Second Chain naman ay nag-umpisa sa kahabaan ng Japan, Bonin Islands, Macronesia, Mariana Islands katulad ng Guam, Western Caroline Islands at Western New Guinea. At ang pangatlong bahagi o Third Chain ay mula sa Aleutian Island, Alaska, patungo sa kalagitnaan ng Pacific Ocean, Hawaii, Fiji at nagtatapos sa New Zealand. Sa kasalukuyan, habang mas napapalawig ng China ang kanyang lakas at impluensya sa Indian Ocean at Afrika, ang Estados Unidos ay nagpaplanong magkaroon ng pang-apat at panglimang island chain strategy na aabot sa Pakistan, Maldives at Africa. At dahil dito, hindi pa magawang palawaki ng China ang kanyang teritoryo at impluensya hanggang hindi niya mabuwag ang unang bahagi ng island chain o first island chain. Dagdag pa nito ang malaking epekto nito sa industriya ng China. Ang Beijing ay nakadepensa sa importasyon at eksportasyon na kung saan naganap ang unang bahagi ng island chain. Ang pag-angkat nila ng produkto ay naapektuhan pati ang kanilang komersyo sa oras na magkaproblema sa kalakalan. Ang island chain ay kontrolado ng Estados Unidos at ang kaalyansa nito kung saan kaya nilang manipulahin ang kalakalan at Komersyo, Malaking bagay ang rutang ito para sa China, kasabay ng pagpundar para mapalakas ang kanilang hukbo. Malaking parte ng pondo ng gobyerno nito ang nilaan para sa kanilang hukbong pangdaga at panghimpapawid. Sa kasalukuyan, China ang may pinakamaraming sasakyang pandaga, ngunit hindi ito sapat para matapatan ang pwersa ng US. Kaya naman, nagdagdag ang China ng pwersa sa pamamagitan ng paghanda ng lipo-libong ballistic cruise missiles para tapatan ang mga pandigmang sasakyan ng US. Gumawa din ang China ng mga artificial na island sa mga pinag teritoryo sa Asia. Isa na dito ang Mischief Reef, kilala bilang isla kung saan tinatago ng China ang mga missiles na magpapabagsak sa mga barko ng US. Ito rin ang magsisilbing taguan ng pandigmang eroplano at chat, sa kabilang banda, nagpaplano na rin ang US na tapatan ang estratehiya ng China sa pagbuo ng precision strike missiles na may halagang 27.4 billion dollars. Ito ay land-based missiles na kayang umabot ng 60 to 500 kilometers mula sa isang mobile rocket artillery. Naglabas ng anunsyo ang US na dumating na ang unang batch ng mga missiles na ito noong December 8, 2023 at nakatakdang mapwesto sa unang bahagi o first island chain ng US. Upang makabuo naman ng depensa para sa island chain, dito papasok ang pagkakaroon ng bagong base military sa Pilipinas na nagsimula na noong 2014 sa ilalim ng EDCA o Enhanced Defense Cooperation Agreement na mas pinalawig pa noong 2023, dito sa mga base militar ng Pilipinas itatago ang mga missiles na napangki. Sinubukan na din ligawan ng China ang Pilipinas sa ilalim ng pamumuno ni President Duterte kasama na dito ang pagpuhunan ng 24 billion dollars na proyekto sa Pilipinas. Ito na sana ang solusyon ng China para matapatan ang island chain strategy. Ngunit hindi ito na isa katuparan. Nang umupo si President Bongbong Marcos ay hindi nito tinuloy ang nasabing proyekto noong 2023. Mula nito ay mas lumakas ang presensya ng US sa Pilipinas. Kaya ang naki nakikitang paraan ng China ay mapasok ang Taiwan na isa din sa mga bansang pasok sa unang island chain. Noong panahon ng Civil War, ang Taiwan ay isang independent na bansa na hindi binibigyang pansi ngunit unti-unting nabibigyan na ng atensyon dahil lumalakas na muli ang Chinese Communists. Sa kabilang banda, ang US ay gumagawa na din ng paraan para mailayo ang mga Chinese Communists sa Taiwan simula pa noong 1950s. Nagkaroon ng pagbomba ang China sa mga isla ng Taiwan kung saan namamalagi ang kanilang lang mga sundalo at dito nagumpisa ang unang crisis ng Taiwan kaya nagkaisa ang U.S. Congress at Eisenhower administration na gumamit ng pwersang pantigma para map Pikilan ang pagsakop ng China Nagpanta ang US na magkaroon ng nuclear attack sa mainland China Kung patuloy nilang sasakupin ang isla ng Taiwan Dahil dito, hindi na itinuloy ng China ang planong pagsakop sa Taiwan At ito na din ang nagpaumpisa sa 1979 Taiwan Relation Act kung saan patuloy na tumutulong ang US sa Taiwan. At nabuo naman ang Porcupine Strategy kung saan nagbubuo ng base militar ang US sa mga bansang planong sakupin ng China bilang proteksyon at tulong sa paglaban sa pagsakop ng China. Mula nang nagsimula ang war game ng China noong January 2023, Itinatayang 24 na pagkakataong sinubukang manakop ng China Ngunit dalawang beses lang itong nagtagumpay sa mga pagkakataong hindi nakialam ang US. Isa na dito ang nangyari sa Japan kung saan hindi ito pumayag na magtayo ng base militar ang US. Sa nasabing pananako, hindi lubusang naisakatuparan ng China ang kanilang planong pagsako. Ngunit tumatayang 70,000 katao ang naitalang sugatan at 23,000 naman ang namatay. Malaking pondo ang kakailanganin din ng China para mabuwag ang island chain. At habang mas lumalapit ang chain sa US, mas mahihirapan ang China isakatuparan ang kanyang plano. Ngunit sa oras na mabuwag ng China ang unang bahagi o First Island Chain, mas mahihirapan ang US sa pagdepensa. Halimbawa na lamang, ang hukbong panghimpapawid ng US ay malilimitahan kung ang kanilang mga base ay dadalhin sa norte upang maiwasan ang mga air fighter ng China. Kaya ang US Navy ay nawawalan din ng kontrol dito at nangangamba sa mga missiles na posibleng ipadala ng China. Ang US naman ay tumutok sa pangalawang bahagi o Second Island Chain. Kanilang ipinag-igting ang paghahanda at pagdadagdag ng mga base militar, May mga naglalabasang usap-usapan na rin na sinubukan ng China na kunin ang loob ng Micronesian officials sa pamamagitan ng pagsuhol dito. Ngunit sila ay di pa rin nagtagumpay. Samantalang ang US ay nakapagtayo ng base militar sa Micronesia o Marshall Island. Ang pangatlong bahagi naman ng island chain na nagdudugtong sa komersyo ng bansang US at Australia. Ang sunod na pinagplanuang buwagi, nagumpisa ito noong World War II na pinasinayaan ng Japan at ngayong 21st century, inuumpisahan na ng China ang pagtayo ng mga infrastruktura at pagbuo ng mga establishmento tulad ng estratehiya ng Japan. Kasama na din dito ang pinag-ikting na relasyon sa Solomon Island at Kripati. Sa Solomons, sinamantala ng China ang pagiging mailap ng Solomons sa Australia. Kaya nang mahalal si Manasi Sugawari noong 2019, isang anti-Australian, kumirma ng isang kasunduan ang Solomons sa China na nagsasaad na magpapadala ang China ng mga pulis at militar para asikasuhin ang mga hindi masolusyonang problema ng Solomons. Malino na isa itong banta sa Australia at at sa mga kaalyansa nito. Katulad ng Solomon's Island, pinapasok ng Kiribati ang China at ang mga military nito ay tuluyan ng bumitaw sa Taiwan noong 2019. Nagumpisa na din itong mangutang ng malaking halaga sa China para mapahaba ang airstrip sa isla ng Canton. Hindi man ito mabibigyan ng hikit na lakas ang Air Force ng China. Lalakas naman ang kakayahan ng China na lumawak ang kanilang kapasidad at maihin itong mababantayan ang kilos ng mga kalabang bansa. Samantalang nananatiling malakas pa din ang presensya ng US at Australia sa rehiyon dahil tumanggi ang Tuvalu na papasukin ang China at magpa influence dito. Sinikap naman ng China na palakasin ang impluensya nito sa Papua New Guinea na kasalukuyang nakapwesto sa hilaga ng Australia na ng China na maidagdag ang Papua New Guinea sa mga bansang pinopondohan para magtayo ng infrastruktura at matayuan ng daungan para sa gagawing base militar sa hinahara. Ngunit sa di inaasang pangyayari, pumanig ang Papua New Guinea sa US at Australia at naglaan ito ng mga pasilidad na hindi maabot ng mga missile ng China. Kaya nanaig ang lakas ng US sa Third Island Chain. Ngayon naman, ating tatalakayin ang Fourth Island Chain. Ito ay isang makabagong konsepto para sa US ngunit malakas ang interes ng China na makuha ang Indian Ocean dahil sa Indian Ocean ang magbibigay sa kanila ng kakayahang maghanap ng alternatibong paraan para makatagos sa iba't ibang kalupaan kung saan ang Indian Ocean ay mas malawak o kumukonekta sa iba't ibang parte ng mundo. Dahil dito, nakapag-invest ang China sa Pakistan at naging pundasyon ito ng kanilang China-Pakistan Economic Corridor. Ito ay matatagpuan sa kalagitnaan ng Port of Gwadar kung saan nabibigyan ang China ng daan patungo Indian Ocean. Patuloy ang pagtayo ng China ng pasilidad at pagpundar sa Sri Lanka kung saan sila na ang nangangasiwa sa Hambantuta Port at ito'y magtatagal ng 99 years at patuloy na mananatili dahil sa pagtaas ng utang ng Sri Lanka sa China at kawalan ng kapasidad nilang magbayad. Malino dito na sinasabi ng China ang kanyang intensyon na magtayo pa ng base militar. Halimbawa na lang dito noong August 2022, isang barko ng China ang dumaong sa Hampatuta Port. Sinasabing ito ay isang service ship lamang. Ngunit nang lumaon ay ginagamit na din ng mga militar sa kanilang mga aktibidad tulad ng pagbabantay at pag-obserba ng satellite at missiles. Kaya naman, ang mga taga at ang mga eksperto sa Indian National Security ay naalarma sa kabila nito ay may mga problema pa ding haharapin ang China tulad ng kakulangan sa pondong pinansyal at pangilan nilang terrorist attack. At kahit lumaganap ang mga proyekto o infrastruktura ng China at makontrol nila ito, lalo na ang Diego Garcia Naval Base ay malaki pa rin balakid na nakaapang sa kanila. Ang Diego Garcia Naval Base ay magbibigay kakayahan sa mga US at mas mapaiting ang pwersa nito sa iba't ibang panit ng DAT. Taong 2020 nang ang nuclear B-2 stealth bombers ay tumating. Isa ang Diego Garcia Base sa iilang base militar na may kakayahang panatilihin ang tima sa mga hangar para paglagakan ng B-2. Kaya ganun na lamang ang halaga nito sa Washington. At kaya naman hindi magawang abandonahin ng US. Kahit pa may mga kumakalat na balitang plano sa kupi ng China ang base. Talakay naman natin ang Fifth Island Chain, ang pinaka na iba sa lahat dahil ito ay napapaloob lamang sa China. Ito ang People's Liberation Army Support Base ng Djibouti na nagbukas noong 2017. Ang basing ito ay malapit sa kampo ng U.S. Limonye at ang nasabing kampo na malapit sa baybay ng China ay nagbibigay tiyansa sa US na makagalaw sa Aden Gulf at sa Indian Ocean. Sa ngayon, ang 4 and 5 Island Chain ay ang pumapangalawang intablado para sa parating na malaking laban ng US at China. Kaya ganito na lamang ang pag Papatuloy ng China na palawigin ang kanilang lakas at infrastruktura dahil sa kakulangan nila ng tiyansa at magandang estratehiya na magpalawak sa mga pantalan at karagatang nakapalibot sa kanila ang kanilang prioridad ay nakatutok sa mga pondo at pagbuo ng samahan sa mga naniniraan sa kalupaan ng Eurasia patungo Europa. Halimbawa nito ang kamakailan lang na pag-angkat ng China mula Russia ng langis. Gamit ang mga pipelines, nagumpisa ito noong sumiklap ang gera sa Ukraine. Ginawa ito para protektahan ang langis mula sa mga U.S. Navy. Ngunit hindi pa din ito sapat dahil upang maging mas makapangyarihang bansa, kailangang umayon ang heograpiya sa mga estratehiya ng isang bansa. Sa taong 2049, pinaplano ng Beijing, China na makuha ang titulong pinakamakapangyarihang bansa. Kaya kailangan pa ng China ng mag-isip ng bagong paraan at proyekto upang maisakatuparan ang layon ni Xi Jinping. Sa tingin nyo, kakayanin ba ng China ang kumawala sa island chain o tinaguriang ang rehas ng pananako? I-comment nyo lang sa baba. Maraming salamat!